Ang DICT naman nagbabala hinggil sa bagong modus ng mga scammer na ginagamitan ng e-wallets. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Marami na rin umanong nakarating na balita sa Department of Information and Communications Technology o DICT hinggil sa phishing scams na nagpapanggap ng mga e-wallet entities. Ito ay kasunod ng naging babala ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC hinggil dito na isa umanong bagong modus operandi ng mga scammers. Sa isang pahayag, sinabi ni DICT Secretary Ivan John Uy na nagbabala na sila sa publiko lalo pat nalalapit na ang Kapaskuhan, kaya inaasahang dadami pa ang ganitong klaseng mga estratehiya. Aniya, nagpulong na ang National Telecommunications Commission, ang mga telcos at ang CICC upang matukoy ang bagong pamamaraan na ito kung saan nakagagamit ang scammer ng mga e-wallet at credit card upang makapanloko. Payo ngayon nito sa publiko, huwag i-click ang anumang link basta-basta upang maiwasang mabiktima ng bagong modus. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.